Ito pala yung ginawa namin na bahay na project namin dito sa amin, ano lang, sa aming rugal. Bali, ano, panay white yung halos pintura at meron siyang mga design na sa kisame, yung PVC panel at Hardiflex yung ginamit namin. Meron siyang kitchen sink, pero tiles lang yung pinaka, ano niya, tiles na porcelain lang. At akyatin natin yung mga kwarto sa second floor. Yung ginawa namin na bahay. Dito ay meron siyang three bedrooms. Yung kulay ng ano, yung unang kwarto ay lavender. Yung pinaka-walling niya at white yung kisame. At sunod naman ay parang ano, apple gray, apple green. At white yung kisame. Yung isa, medyo hindi ko ma-video dahil meron na naka, ano, nakatira or ano, baka private na. At dito naman sa itaas, yung pinaka-terrace niya sa second floor ay white lang. At white din yung ano, pero may idadagdag na kulay yung walling niya sa susunod na ano. Blue yung ano, yung pinaka-sliding window, yung pinaka-mirror niya. At stainless yung pinaka-railings niya. Ito yung ginawa namin na ano, bakal sa terrace. Meron siyang design na 2x4. Galvanized lang ito. Tapos 1x1 na tubular na 1.5. Oh. <laughs> Tapos na yung ginawa namin gate na. Tapos ipa-primer na lang ito. Meron na siyang lock na ready made. Gagawa kami ng ano, ng TV console. Gagamitin namin ng ano, ng PVC panel yung design niya. Tapos gumagamit kami ng mga clip WPC. Yan, tapos naka, ano yan, naka-Torx.
Baliktad, baliktad, duling, duling. Sige, sige, para mungkin, malko. Oto di yung jigi ito.
Alay. Sabi na mag maglele kang plywood kay.
Walang ginawa namin na TV console. Ayan, bale meron siyang ano, merong WPC na PVC panel. Tapos meron siyang floating shelf sa ibabaw. At meron siyang maliit na cabinet na may drawer. Gamit namin ay plyboard. Meron siyang heavy duty na drawer guide. Pipintura na lang ito na parang ano, para ding kahoy na naka-SP.
Tapos dito yung pinaka TV. Meron siyang ano dito, may pintura siyang design na parang marmol.